Kilalanin natin ang mga gwapong lalaki na miyembro ng Pamilya Santiago sa showbiz. Sino-sino ang mga orihinal na gwapong Santiago at sino-sino naman ang susunod sa mga yapak nila. The Philippines Showbiz List presents Mga Gwapong Miyembro ng Pamilya Santiago. Randy Santiago. Si Randy Santiago ang panganay sa mga magkakapatid na lalaki sa pamilyang Santiago ay isinilang noong November twenty-six, nineteen sixty. Ang kanyang mga magulang ay sina Pablo Santiago, isang direktor, at Cielito Legaspi, isang aktres. Si Randy ay isang multi-talented artist. Bukod sa pagiging aktor, siya rin ay isang komedyante, television host, musikero, direktor, producer at entrepreneur. Natapos niya ang kanyang pag-aaral sa De La Salle University. Kilala si Randy sa kanyang malimit na pagsusuot ng sunglasses, isang imahe na naging tatak na ng kanyang personalidad. Ang dahilan sa likod nito ay ang kanyang kondisyon na tinatawag na lazy eye na resulta ng pagkakaroon ng cyst sa kanyang kaliwang talukap ng mata noong siya ay nasa ikalawang baitang pa lamang. Si Randy ay kinasal kay Marilu Coronel at sila ay may tatlong anak, sina Rafael na ipinanganak noong nineteen ninety-one, Ryan ipinanganak noong nineteen ninety-three at pumanaw noong twenty seventeen dahil sa isang bihirang sakit sa utak at multiple sclerosis, at Raiko ipinanganak noong two thousand two. Bukod sa kanyang karera sa pag-arte, si Randy ay nagtatag din ng isang restaurant chain na tinatawag na Ratsky Bar. Sa kabila ng kanyang abalang schedule sa showbiz, pinamamahalaan niya ang kanyang negosyo ng maayos at matagumpay. Si Randy ay nagkaroon ng mga nakaraang relasyon sa mga kilalang babaeng celebrities. Sa simula, nakuha niya ang puso ng concert queen na si Pops Fernandez sa pamamagitan ng kanyang cute na charm at kabaitan. Sunod, siya na-link kay Maricel Soriano, ang Diamond Star, habang magkasama silang nagtanghal sa palabas na Taray at Teroy. Ang kanilang relasyon ay tumagal ng isang taon o mas mababa pa. Hindi rin alam ng marami na sinamahan ni Randy si Kris Aquino noon bilang kanyang prom date ng junior year niya sa high school. Inamin ng O P M artist na siya ay kinabahan at nag-atubiling ligawan noon si Kris dahil isinaalang-alang niya na ito ay anak ng dating Pangulong Cory Aquino. Kabilang sa mga hit songs ni Randy ay ang Babaero at Hindi Magbabago. Noong twenty fifteen, si Randy ay pinarangalan bilang Celebrity Inductee Winner sa tenth Eastwood City Walk of Fame Philippines, isang patunay na kanyang kontribusyon sa industriya ng entertainment. Siya rin ay naging bahagi ng Startup P H ng G M A seven noong twenty twenty-two. At sa kasalukuyan, siya ay host ng Sing Galing sa T V five mula pa noong twenty twenty-one, kung saan ipinapakita niya ang kanyang husay sa pag-host at pagpapasaya sa mga manonood. Noong April twelve, twenty twenty-four, nagkaroon si Randy ng concert sa P I C C Plenary Hall na may pamagat na Icon Concert.
Raymart Santiago. Ang aktor, komedyante at host na si Raymart Santiago ay pinanganak noong July twenty, nineteen seventy-three. Si Raymart ay nakilala sa kanyang mga natatanging papel sa telebisyon at pelikula. Siya ay unang sumikat sa pelikulang Estudyante Blues na ipinalabas ng Viva Films kung saan siya ay naging isang contract artist. Habang siya ay nasa high school pa lamang, nagsimula na si Raymart lumabas sa iba't ibang palabas sa telebisyon bilang guest. Ang kanyang pagsikat ay nagpatuloy at siya ay naging isang paboritong aktor sa iba't ibang genre mula sa drama hanggang komedya. Noong nineteen ninety-eight, pumirma si Raymart ng kontrata sa G M A Network. Dito siya binigyan ng pagkakataong gumanap sa kanyang unang action sitcom na Cool Ka Lang. Bukod sa kanyang matagumpay na karera, si Raymart ay nakilala rin sa kanyang personal na buhay, lalo na na mapangasawa niya ang aktres na si Claudine Barretto. Sila ay nag-ampon ng isang anak na babae na pinangalanang Sabina Natasha at noong two thousand eight, isinilang ang kanilang anak na si Santino. Gayunpaman, dumaan din si Raymart sa mga pagsubok sa buhay. Naghiwalay sila ng kanyang dating asawa na si Claudine. Sa kabila ng mga hamon, patuloy na nagtagumpay si Raymart sa kanyang karera. Noong twenty eighteen, lumipat siya sa A B S C B N matapos ang dalawang dekada sa G M A Network. Sa A B S C B N, lumabas siya sa mga sikat na palabas tulad ng Starla at F P J's Ang Probinsyano. Noong twenty twenty-three, muling bumalik si Raymart sa G M A Network at naging bahagi ng cast ng Black Rider. Dumalo naman si Raymart sa kaarawan ng kanyang anak na si Sabina ngayong buwan na ito. Karelasyon ngayon ni Raymart si Jodi Santa Maria. Rowell Santiago. Si Rowell Santiago naman ay nagtataglay ng talento bilang aktor at direktor. Nagtapos si Rowell ng kanyang pag-aaral sa La Salle Green Hills at sa murang edad ipinakita na niya kanyang talento sa pag-arte. Ang kanyang unang screen appearance ay sa pelikulang Bato sa Buhangin noong nineteen seventy-six. Ang kanyang kahusayan sa pagganap ay agad na napansin na nagbukas ng mas marami pang oportunidad sa kanya sa mundo ng pelikula at telebisyon. Isa sa mga pinakakilalang papel ni Rowell ay ang pagganap niya bilang si Juan Policarpio sa seryeng Tanging Yaman. Bukod dito, isa rin siyang tanyag na direktor at kabilang sa kanyang mga naidirect ay ang pelikulang Forever noong nineteen ninety-four. Sa seryeng Ang Probinsyano, gumanap si Rowell bilang si President Oscar Hidalgo. At sa kasalukuyan, si Rowell ay isa ring aktibo sa social media, partikular na sa TikTok kung saan meron siyang milyon-milyong followers sa kanyang account na Direk Rowell. Riley Pablo Santiago Junior Si Riley Santiago ay pinakita kanyang husay at dedikasyon bilang isang film at television producer na naghatid ng mga dekalidad na pelikula at palabas sa telebisyon. Isa sa mga kilalang proyekto ni Riley ay ang pelikulang Suspect noong nineteen ninety-nine. Noong nineteen ninety-four, si Riley ay sumabak sa isang pelikulang tumatak sa puso ng mga manonood, ang Ikaw Lamang Wala Nang Iba.
Isa pang pelikula nagpatibay sa reputasyon ni Riley ay ang Birador noong nineteen ninety-eight. Sa personal na aspeto, si Riley may isang masayang pamilya. Siya ay kasal kay Antonia Nedret Santiago mula noong March twenty-five, two thousand seven at sila ay may isang anak. Bago pa man ikasal kay Antonia, si Riley ay kinasal sa aktres na si Sherilyn Reyes. Ang kanilang relasyon ay nagdaan sa mga pagsubok, ngunit sa huli ay nauwi sa hiwalayan. Si Riley ay ang ama ng dating hashtag na si Ryle Santiago ng It's Showtime. Ryle Santiago. Si Ryle Paulo Santiago o simpleng hashtag Ryle ay pinanganak noong October one, nineteen ninety-eight. Bilang isang aktor, mang-aawit at mananayaw, siya ay nagpakita ng kanyang talento sa industriya ng showbiz mula sa murang edad. Siya ay nagkaroon ng malaking tagumpay sa larangan ng entertainment, lalo na bilang bahagi ng sikat na grupong Hashtags. Si Ryle ay nagtapos sa Meridian International College na nagpapatunay sa kanyang dedikasyon hindi lamang sa kanyang karera kundi pati na rin sa kanyang edukasyon. Bilang isang Santiago, si Ryle ay may malalim na ugnayan sa industriya ng pelikula at telebisyon. Mula pa noong twenty fourteen, si Ryle ay naging bahagi ng Star Magic na nagbigay sa kanya ng maraming oportunidad upang ipakita ang kanyang talento sa iba't ibang proyekto. Noong twenty sixteen, siya ay naging isang star music artist kung saan kanyang pinasok ang mundo ng musika at nagkaroon ng pagkakataong maglabas ng kanyang mga kanta. Noong September twenty twenty-three, si Ryle ay nagbukas ng kanyang puso tungkol sa mga pinansyal na pagsubok na hinarap ng kanyang pamilya noong twenty nineteen. Sa kanyang patuloy na pagsisikap, si Ryle ay tiyak na magpapatuloy na maging isang mahalagang bahagi ng Philippine entertainment industry. Santino Santiago. Si Rodrigo Santino Santiago na mas kilala bilang Santino ay isinilang noong July nineteen, two thousand seven, ay anak ng mga kilalang personalidad na sina Claudine Barretto at Raymart Santiago. Sa kanyang murang edad, napansin agad si Santino sa mundo ng showbiz dahil sa tanyag na reputasyon ng kanyang mga magulang. Lumaki siya sa mga mata ng publiko na nakatutok sa kanya, ngunit sa kabila nito, nanatili siyang grounded at malapit sa kanyang pamilya. Lumaki si Santino na may mga aral mula sa kanyang mga magulang at mga tiyuhin. Ayon kay Claudine, isang responsableng anak si Santino na laging inuuna ang kanyang pag-aaral bago ang iba pang bagay. Ipinakita niya rin ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng pagiging mabuting kapatid at anak. Kahit na minsan ay tahimik lamang si Santino sa social media, nagkaroon ng pagkakataon na makita siya ng publiko noong April sixteen, twenty twenty-three na mag-upload si Claudine ng larawan nilang magkasama. Ang simpleng larawan na yon ay nagpasabik sa mga netizens at nagdulot ng maraming positibong komento. Marami ang nakapansin na lumaki na si Santino bilang isang gwapo at malusog na binata. Marami rin ang nagsabi na siya ang male version ng kanyang ina na si Claudine dahil sa kanilang magkahawig ng mga katangian at itsura. At kamakailan, muling namataan ang gwapong si Santino sa birthday ng kanyang ate Sabina na sobrang tangkad na at gwapong binata na.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!